Confirm! Hiwalay na nga po ang magnobyong si Kathryn Bernardo at si Daniel Padilla. Yan ay matapos mag-post sa kanilang IG si Daniel Padilla at Kathryn Bernardo. Sa halos 11 taon nilang pagsasama bilang mag-boyfriend at girlfriend, ngayon ay hiwalay na ang dalawa. Opisyal po nilang inilahad sa kanilang mga IG ang kanilang paghingi ng paumanhin sa kanilang fans. Lubos na nalulungkot at nadidismaya ang kanilang mga fans sa paghiwalay ng dalawa. Ang KATNIEL fans ay siguradong lubos na nalulungkot sa paghihiwalay ng kanilang mga idolo. Hindi pa malaman kung ano ang totoong kadahilanan ng kanilang paghihiwalay. Dalangin ng kanilang mga idolo na unti-unting matanggap ng kanilang mga fans ang kanilang mga desisyon. Heto at basahin ninyo ang kanilang post sa kanilang mga IG.